Marami na po ang nakikisimpatya sa ex-girlfriend ni AnthonyJennings nang i-reveal niya online ang screenshots ng umano'y panloloko sa kanya ng aktor at ni MarisRacal. Pero paalala ng isang abogado, labag daw ito sa batas at pwede siyang makasuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Kung may pa-quiz sa viral na usapan nina AnthonyJennings at MarisRacal, siguradong marami nang naka-perfect sa exam. Kalat na kasi online ang screenshots ng umano'y cheating revelation na pinost ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jamela Villanueva. Maraming nagulat at nakisimpatya kay Jam. Pero may iba ring iba ang opinyon sa issue.
You should always tackle things, especially your problems, or marital or relationship problems, between the two of you privately.
Unang-una, minahal mo siya, tapos parang sis, ma- masisira siya dahil lang doon.
Para naman sa isang abogado, paglabag sa Data Privacy Act ang pag-post online ng screenshots ng mga private conversation.
Or may hint ka na na may cheating.
Hindi raw excuse sa batas kahit niloko ka.
Ang right to privacy is applicable to everyone, so even cheaters. Releasing screenshots or publishing it without the consent of the parties involved in the screenshot may be a violation of the Data Privacy Act, especially if you can identify the parties, if there are personal or sensitive information in the screenshot or the messages.
Magagamit lang daw ang mga screenshot na ito kung ipepresenta bilang ebidensya sa korte. Kaya payo ni attorney, huwag agad dalhin online ang hinanakit. Sa halip, maghain na lang ng reklamong violence against women sa grounds ng psychological violence.
The Supreme Court may still find it to be psychological violence because of other facts. Like what I said, gaslighting, manipulation, if deliberate yung pag-inflict ng psychological torture, mental distress, pwede pa din pumasok yun kahit hindi kayo married.
Payo pa ni Attorney Falcis, huwag ding basta-basta magpadala sa bugso ng damdamin dahil kahit niloko ka, baka ikaw rin ang makasuhan sa huli.
They might not know, legally, sila pa yung baka mabaliktad.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.